2-in-1 na siya, lakas makaputi, laking pagbabago. Para sa bikini area, kili-kili at batok. At tara't umpisahan natin, labas mo na nga ang powder milk. Kahit anong powder milk ay pwedeng-pwede po. Kuha ka naman ng malinis nating paglalagyan. At lagay mo na rin dito yung powder milk natin. Dahil sa powder milk, napakaganda niyan para sa ating balat. Kung sa tingin mo'y okay na nga sa paglagay mo ng powder milk, sunod mo naman ang ating iodized salt. Kailangan ko po ay yung pinong-pinong asin lamang po, wag po kayong gagamit ng rock salt. At pagkalagay mo nga nito, sunod mo naman ang sunflower oil po. At kung wala naman pong sunflower oil, pwedeng pwede po ang coconut oil, almond oil. Napakaganda rin po niyan sa balat. Pagkalagay mo nga ng sangkap na pinagsama-sama natin, syempre halu-haluin mo itong mabuti. Sobrang ganda rin talaga ng paggamit nito dahil kahit ako, araw-araw ko rin itong ginagamit. Gamitin mo lamang ito pang body scrub sa iyong balat para maalis na rin yung mga dumi-dumi, pawis, galing na rin sa mga alikabok. Nagbibigay lambot, lalong-lalo na sa ating balat. Sobrang nakakakinis din talaga at nagbibigay liwanag o yung nagbibigay whitening din para sa ating balat. Sa mga pinagsamang sangkap natin na nagbibigay rin talagang sustansya, lalong-lalo na sa ating balat. Dahil sa gatas, eh meron na rin tong vitamin E na nagbibigay moisturizer, lalong-lalo na sa ating balat, na nagbibigay lambot. Sabayan pa dyan ng ating salt na napakaganda rin para sa ating mga balat. Dahil ang salt ay nagbibigay glow, pabutihin din talaga ang cellulite, lalong-lalo na sa pagtanda ng ating balat. Dahil pinapabuti niya ang itsura ng ating mga balat. At kung sa tingin mo'y okay na nga yung pinaka-texture nito, pwedeng-pwede mo na gamitin yan. Dami rin talagang benefits na dala nito, safe na safe siya gamitin sa lahat ng parte ng ating katawan. Kakatulong siyang magpaputi lalo na sa bikini area natin, kili-kili, pampakinis na rin. Makakatulong din ito, mapabuti din talaga ang ating mga stretch mark. Gamitin mo lang din to pagkaligo mo, sabay mo na rin talaga ang pag-scrub, tanggal pati libag. Ibabad mo nga lang ito ng 2 o 5 minuto bago mo siya banlawan. At sobrang magugustuhan mo rin talaga ang pinakaresulta nito. Dahil ang kagandahan dala, meron na rin tong vitamin E, kasama na rin dyan yung pagtulong ng antioxidant na pinapanatilihin din talaga ang iyong balat na mukhang bata at sariwa. Sobrang lambot at ang gaan din talaga sa balat. Heto na nga yung whitening milk salt body scrub natin. Dami rin talaga nating ginawa, pwedeng pwede mo nang gamitin yan, pang skin routine mo na rin. Pang body scrub mo na rin talaga sa buong katawan mo dahil meron na rin tong exfoliate. Dahil na rin sa milk protein ay ginagawang makinis at malambot ang iyong balat. Sobrang mamamangha ka rin talaga sa magiging resulta. Yun lang! Follow for more! Bye!